Isang pagkakamali ang pagkatiwalaan ka. At kung pwede lang maglakad pabalik ang mga oras, hihinto ko ang kamay ng orasan sa panahon na nakilala kita. Hindi na lang sana ako pumayag na mas makikilala natin ang isa't isa para hindi na lumalim yung nararamdaman nating dalawa. At hindi mo na lang sana ako sinalo nung panahong durog na durog ako para hindi ako nasasaktan ng ganito, para hindi ko kailangang tanungin yung sarili ko kung ano yung pagkukulang ko, para hindi ko kailangang mahirapan nakalimutan ka, para hindi ako nawala, para hindi ko kailangang katakutan ang muling magmahal. Kung pwede lang sanang balikan ang nakaraan, pipilitin kong hindi ka mahalin ng sobra para hindi ganun kalalim yung sugat na itinanim mo dito sa puso ko. Isang pagkakamali na minahal kita ng sobra at maniwalang laging sapat ang mahalin ka.